Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, armas ng N P A natagpuan ng isang residente sa Camarines Norte.
Tatlumpu't walong lugar sa bansa tinukoy na red areas ng COMELEC.
Background check sa mga kandidato sa eleksyon twenty twenty-five ipinangako ng A F P.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuan ng isang lokal na residente ang mga nakaimbak na armas ng New People's Army o N P A sa Barangay Exciban, Labo, Camarines Norte. Matapos matanggap ng sixteenth Infantry Battalion at Labo Municipal Police Station ang report ng residente, agad na nagtungo ang mga otoridad sa lugar at nadiskubre ang dalawang point thirty caliber machine guns, apat na M sixteen assault rifles, dalawang M fourteen battle rifles, dalawang M two oh three grenade launchers, two hundred rounds of ammunition at iba pang mga pampasabog. Nagpasalamat naman si second Infantry Division Commander Major General Cirilo Balauro Junior sa mga residente ng Barangay Exciban sa patuloy na pakikipagtulungan at pagsuporta sa advokasya ng pamahalaan tungo sa kapayapaan.
Tinukoy ng Commission on Elections o COMELEC ang mga election hotspots na isa sa ilalim sa kanilang kontrol sa pag-uumpisa ng election period para sa twenty twenty-five midterm elections. Nasa kabuuang tatlumpu't walong lokalidad sa bansa ang natukoy bilang red areas na kinabibilangan ng labing-apat na lugar sa Lanao del Sur, labing-tatlong lugar sa Maguindanao del Sur, tigdadalawang lugar naman sa lalawigan ng Isabela, Masbate, Basilan, Maguindanao del Norte, habang tigi-isang lugar naman ang natukoy sa Iloilo, Western Samar at Tawi-Tawi. Bukod sa red areas, one hundred seventy-seven localities naman ang nasa ilalim ng orange category o may banta rin ng armadong grupo at one hundred eighty-eight naman ang nasa kategoryang yellow o may history ng election-related violence. Ang mga naturang election hotspots ay inaprubahan ng COMELEC en banc kahapon January nine at sa tulong at koordinasyon na rin ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines.
Pinangako ng Armed Forces of the Philippines o A F P na gagawa sila ng masusing background check sa mga kandidato sa gaganaping halalan sa Mayo. Sa isang pahayag, isinaad ng A F P na gagawin ang naturang inisyatiba katuwang ang Commission on Election o COMELEC at Philippine National Police o P N P. Ito'y upang matutukan ang pagtukoy sa mga potensyal na banta sa seguridad ng bansa tulad ng posibleng pagsubok ng panghihimasok ng mga dayuhan. Dagdag ng A F P, kanilang agad ipararating sa COMELEC ang anumang confidential information na kanilang makakalap para sa kaukulang aksyon at nangangakong magiging patas ang gagawing intelligence gathering. Kanilang idiniin na tungkulin ng A F P na mananatiling non-partisan at ang lahat ng kanilang mga aksyon ay nakahanay sa demokratikong proseso.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.